Troy Taroks.
Hello. Tulpons aga.
Magandang hapon, mga ka-Troy Taroks. Bagong hapon na naman at bagong vlog na naman tayo. Ito ay pangalawang vlog ko na. At syempre kanina nasa dagat tayo, ngayon ay nandito naman tayo sa may bukid para magtanim. Kasama natin ulit si Wawi at saka si Annalyn. At ngayon ay magtatanim naman kami ngayon ng katuray. Yan yung itatanim namin, katuray ngayon. Ngayon lang na naman kami nakabisita kasi nga yung nangyari kay misis na nakagat siya ng ahas dito, kaya tagal namin hindi pumunta dito kasi may phobia siya, natatakot din siya pumunta ulit. Baka makakita na naman daw ng ahas. Kaya, pero ngayon, kailangan lang pumunta ulit dito para makita namin ang nangyari doon sa mga tinanim namin noon. Bali dito sa ano na to, sa spot na to, dito lang muna kami magtatanim. Bali, lilinisan lang muna namin to, tatanggalin namin yung mga damo. Yan. Yan sa nililinisan ni Wawi. Oo. At ito yung tatanim namin. Bali, anim na ano yan. Bali, anim na puno. Sa tagal namin hindi pumunta dito, dami na naman yung nilinisan kong ano, na damo, madamo na naman banda doon. Yan, madamo na naman banda dyan. Pero yung mga ibang buhay na ano, namatay na. Magsusunog sana kami kanina, kaso bawal lang nga. Kaya hindi na pwede. Yung mga ibang pananim namin doon, yung mga niyog, kalamansi, bayabas ay buhay na rin yung mga tinanim namin doon na kalamansi, bayabas. Ang namatay lang yung mga papaya. At mamaya-maya pag ano, pag hindi na masyadong mainit, pupunta kami dito doon para tignan yung mga tinanim naming gulay banda doon. Ayan.
Yan. Yan, si Wawi nagsisipag kasi magtutubay ito daw mamaya. Yan. Yan, dami nang nalinisan ni Wawi, oh, tingnan niyo. Kanina andito lang. Ngayon, nandun na. Bali, dyan kami magtatanim mamaya. At si misis naman ngayon ang pumalit sa akin kasi ako yung nag-ano kanina. Nangawit na yung kamay ko. Ayan, at medyo nag-aano na yung init. Nag-iiba ang temperatura na. Dito naman sa kabilang ano namin, dito sa kabilang lupa ay mayroon ding ano, ang ano naman nila dito, puro kambing. Yan yung mga kambing, kambing, manok, tsaka pato. Yan yung ano, simula diyang ano, guhit na to ng lupa. Ito yung ano ng lupa, gilid ng lupa, diretso doon hanggang doon sa may banda doon. Tapos paikot na sa kabila, yung may mga puno doon. Ayan. Tapos hanggang dito sa may pader. At ito na yung ano, grass cutter namin kanina. Ayan, marami na rin kaming natapos. Ayan, doon may konti pa doon, tutuloy ko mamaya. Tutuloy ko mamaya hanggang dito. Bunga na yung bunga ng mga kalamansi namin. Bunga na rin. Tatay. Ano, gitugutan kano makita di mabadbadakan. Yan, yan. Tapos hanggang dito paikot. Ayan, yung mga kalamansing tinanim namin noon, buhay na buhay na. Tagapag ano na. Kaya lang, ang kahirapan ngayon ay tubig yung ano, mayroon naman kami nilagay dyan. Kaso, madaling matuyo kahit na ilang tabo yung ano, pinandilig mo. Madaling matuyo din yung lupa kasi sa sobrang init. Ayan, mamaya magdidilig kami pagkatapos namin, padidiligan na namin itong mga tinanim namin yan. Mayroon ding saging, ayan. Ayan, buhay din yung apat, tatlong saging yung buhay. Buhay yung mga kalamansi.
Yan siya. Oh, dito tayo ngayon sa ano. Tapos meron kami nilagay na ano doon, gigiban. Puso na lang ang kulang, ang bombahan. Para madali. Ang ginagamit pa lang namin dyan, tali at saka yung timba. Pinag-ano namin. Tapos, ayan, may mga bunga na yung kalamansi. Oh, dami na oh. Oh. Ayan. Namumunga na yung mga iba. Oh, yan. May bunga na. Yung tinanim namin dito. Bayabas. Buhay na rin yung mga bayabas. Ilang ano, pero maliliit pa yung mga kasi nga nagkukulang sa tubig, nahirapan silang ano, nahirapan silang bumangon para lumaki kasi nga sa sobrang init. Tapos kapag madiligan, kada hapon naman yung dilig kasi sa sobrang init kaya nahirapan sila. Ayun yung mga bayabas na tinanim namin. Meron ding ano namatay. Sayang. Ayan, buhay na yung mga ibang bayabas ano. Yun. Uy, buhay na buhay yung mga inilagay naming mga ano, mga lansones at saka ano pa yung tinanim namin dito, rambutan. Buhay sila. Ayan. Ayan, ang init dito sa ano ko, sa pwesto ko. Yung tinanim naming sitaw, wala. Buhay nga pero ano, buhay nga siya pero wala lang, konti lang yung bunga kasi nga nahirapan din. Ang init ng panahon. Yan yung mga ano namin, tinanim namin rambutan, lansones, andun. Tapos ito, di ko alam kung ano to. Ayan. Yan oh. Oh, ganda ng spot namin dito. Ang gandang ano, ang gandang tignan yung ano, maaliwalas. Kasi nga puro bukid ang makikita mo sa tapos. Ang kagandahan lang dito ngayon, kung nandito kami, yung simoy ng hangin talagang fresh na fresh siya. Kasi nga ano, walang usok, walang pollution, malayo sa usok ng mga sasakyan. Bali ang naamoy mo, yung galing dito sa bukid, yung amoy bukid, yung amoy mo fresh, tapos medyo malamig yung hangin. Kaso mainit pa rin. Kasi nga yung sikat ng araw. Ayan. Ayan, umiikot tayo dito sa may ano, may lugar dito. Dito nga pala nakagat si Mrs. ng ahas, kaya nung Mga nakaraang buwan, hindi kami pumunta dito kasi may nagka-phobia nga siya kasi nakagat siya dito ng ahas. Kaya takot din. Pati nga rin ako natakot din kasi nga sa sobrang ano din, madamo. Tapos, oh, talagang may mga ahas dito na di mo maiiwasan. Kaya pag pumunta ka dito, safety na lang. Tignan-tignan na lang yung mga dinadaanan, ganon. Para ano, maiwas sa disgrasya din. Kasi yung mga ahas na yan talagang nandyan na. Talagang ito yung mga pinaglulunggahan nila dito sa may ano, dito sa may bukid talaga. Ito yung binungkal ko noon sana. Dapat sana itong lupa na to, itong binungkal ko to, magtatanim kami ng sili. Kaso nga sa nangyari kaya hindi namin naituloy. Pero ngayon, may nagsuot na kami ng safety shoes namin. May bota na rin, nakabota. Tapos pantalon. Ganito na lang ang gawin namin sa pagpunta namin dito ulit. Dito, walang nabuhay dito na itinanim namin, oh. Nahirapan yung patola. Patola yung tinanim namin dito. Dapat to pag ano, pag diniligan to, talagang ano sa tubig talaga. Kulang yung isang timbang ganito. Yan. Kulang yung isang timbang ganyan. Dapat yung mas malaki. Yung dalawang ano, dalawang tanim, eh, dalawang tig-isa't kalahating timba yung talagang iano mo. Ang ganda nito, oh, ang lalaki na. Meron na kami pag-harvestan ng mga kalamansi. Pag sa tag-ulan, sigurado to, madali na lang lalaki to kasi nga hindi na magkukulang sa tubig. Ayan. Punta na, balik na tayo dun kay Mrs. Tutuloy ko yung ano, tutuloy ko yung ginagawa ko. Ang dami ko pang igagrass cutter, lilinisan, oh. Sukal talaga, oh. Kaya ingat-ingat. Ingat sa paglilinis. Baka may nakaabang dyan. Yun. Linis lang tayo. Dati bungbuan naman di kay kalamansi dyan. Dua puon, ngem kisti kadrakkel.
Ikkatem.
Di bunga?
Di, nagdakkel, oh. Ikkatem ta no dumakkel da.
Ala ni ngarud ti bunga man naman. Linis. Tuno mo madandaman nato. Lubatan?
Ginamit ko dyan may isa tatayan. Ginamit ko dyan may isa tatayan. Luba na yung battery ng grass cutter. Wala na. Ginamit ko na yung isa kanina eh. Nagpalit na ako ng battery. Ang bilis naman naubos yung battery nito. Yung isa nga hanggang dito, tapos hanggang dun. Diyan. Na kaya niyang linisan. Yung isa hanggang yan lang. Yung kapapalit ko hanggang dito lang. Dito sa, oh, ito dito lang, tapos hanggang dyan. Yung isang battery. May sira siguro yung battery. Magcha-charge na naman. Siguro pagbalik na naman namin dito sa susunod na linggo uli para maglinis. Magtatanim na lang. Yan, at dito muna tayo sa may, ano, sa may lilim kasi ha, galing tayo sa mainit kanina. Ha, ang init doon. Kaya inom muna tayo ng tubig. Yan mga katroy taroks, tignan nyo itong ano sa likuran ko. Mahangin dito kaya ganyan yung buko. Medyo naging ano, spike. Yan oh, sarap ng hangin oh. Nililipad yung buko. Si Mrs. pumunta doon. Sa pinuntahan ko naman, tinignan niya yung mga inano ko kanina, yung pinakita ko sa video, pero mamaya babalik ulit tayo doon para ano, diligan yung mga tanim. Kasi kawawa naman sila. Nahirapan silang lumaki. Hindi naman pwedeng ganyan na ano, hanggang gano'n na lang. Dapat sana ngayon eh, malalaki na din yung mga tanim doon. Ganda dito, kung ano lang. Sana kung mayroon lang sanang right of way na maganda-ganda, na hindi ka dadaan ng ano, ng sa bukid din na masukal. Maganda sanang tumambay dito, maganda rin maglagay ng mga kubo banda doon. Kubo banda doon. Doon sa tinuturo ko doon. Yan, doon sa may ano doon kanina, doon sa may balon. Yung pinakita ko sana kanina doon. Tapos may kami lalagay na kubo doon. At sabi naman ni Suwawi daw gusto niyang magbantay ng ano dito araw-araw. At dito banda dito lilinisan namin to kasi maglalagay kami ng mga kulong ng bahay din ng kambing kasi maglalagay din kami ng kambing dito. Oh, tulad nito. Oh, dumadami na rin yung kambing ni Mang Fidel. Tapos mayroon pa siyang alagang mga ano diyan, manok, pato. Maganda kasi mag-alaga dito ng mga ganong hayop kasi nga malayo sa mga bahay. Kahit na tumae sila, hindi mo maaamoy sa sobrang layo. Kaya maganda magtanim dito. Ayan.
Oh, andun din yung mga ano namin. Oh, mga kamag-anak. Andun, nagkikwentuhan na rin sila dito kapag ganitong oras. At si Wawi, tingnan nyo, tingnan natin si Wawi. Ang dami na rin diyang nalinisan. Wawi, tingin naman dyan. Oh, dami nang nalinisan ni Wawi dyan, oh. Oh, ako, nagba-vlog lang muna kasi nga para meron naman tayong maipakita sa inyo na ginagawa namin sa araw-araw. Content namin to, hindi scripted, ah. Talagang makatotohanan to kung ano yung ginagawa namin, ano yung nangyayari, yun talaga. Kasi nga buhay namin dito sa probinsya, ganito lang. Pagkatapos mong magtrabaho, punta ka ng beach para magpahinga. Pag nakapagpahinga ka na at meron na namang lakas, pupunta ka naman dito sa mga bukid na ganito, kaya sa loob ng bahay para maglinis, maglaba, ganon. Kanina, di naglaba ako, di na ako nag-vlog kanina. So, di ko na blinag yun. Kasi di naman, hindi ko na sinali yun kasi nakakahiya naman sa inyo na nag-aano ako dun. Kasi di naman ako nag-washing kanina, hindi ako gumagamit kasi ng washing machine, talagang hand wash yung ginagawa ko. Tapos ngayon, ito. Kaya nagpapahinga ako kasi medyo napagod tayo kanina, masakit yung kamay, pagod yung mga kamay natin. Ayan. Ayan. Ano, ito, itutuloy natin ang paglilinis, pero hindi na grass cutter yung gagamitin ko. Kundi itong ano na lang, itong itak. Kasi nga, lubat na yung ano, lubat na yung grass cutter. Chargeable lang kasi, hindi di gasolina. Ayan. Nalabat lang ko madiay tabas, Wawi. Yan. Tatay? Ibuo na tayo, dito na.
Subukan ulit natin yung ano, itong grass cutter, hirap magtabas. Ito yung grass cutter na gamit ko, oh. Yung shotgun namin. Subukan ko ulit kasi hirap magtabas. Yan. Ang sarap ng buhay dito. Yan, pwede pa naman. Ah, pwede pa naman. Ay, napagod lang siguro kanina. Oh. Kaya pwede na nating ituloy uli. Kasi nga nagtataka ako, bakit ang bilis naubos? Yung isa kanina, ang dami niyang natapos. Ayan. At uuwi muna tayo at kukuha tayo ng tabas kasi nga lubat na ito, lubat na itong grass cutter natin, kaya uwi muna at kukuha ng ano, ng panibagong pang ano natin, pangdamo. Yan. Yan. Palabas na tayo. Tapos balik tayo mamaya. Pagkuha natin ng ano, balik tayo kagad. Yun. Dito na tayo. Malapit na tayo. Dito na yung mga bahay. Bahay, bahay, oh. Dito tayo sa may eskineta. Ayan. Day, ayaw mo din?
No.
Di ka. Pag-iyaman nyo ay. Ay, bakit ka man nga game yun? Ay, semifinals pala tayo ay. Kaya ano championship da dyan? Ampay. Sino kalaban nyo daw ka? Ay. Tata. Oh. Oh, dami na rin palang sasakyan si Kuya Monching, oh, kasi pero si Kuya Monching, minsan-minsan ko na lang siya nakikita.
Ayan. Papalabas na tayo sa ano, papuntang bahay, tapos pabalik ulit. <laughs> Oy, natsambahan na naman natin si Manang Rimi dito. Nag-ano, nagdidilig. Ito nga pala yung bahay ni Manang Rimi. Oh. Alam mo naman, sipag, oh. Sipag ni Donya.
Sipag. Donya, Donya.
<laughs> Ayan. Huh, yung paa ko, eh, babasa na yung paa ko dun sa loob ng bota. Ayan. Hey! Yan, mga guys, yung ano ko, yung armas ko, tapos yung damit ko with bota. Yan, at nandito na tayo sa bahay para kunin itong ano, itong pangtabas natin ng mga, ano tawag na, nakalimutan ko na. O, pagtabas natin ng mga halaman doon, yun na lang. O, tapos mayroon pang vitamins dyan, oh. <laughs> Walang yan. Vitamins ni Wawi yan. Ayan, tapos babalik na tayo ulit doon. Pero gusto kong magpalit ng suot kasi nga itong paa ko, eh, ano na, basa na sa pawis. Baka mangamoy. Kaya magpapalit tayo ng ano, ng suot. Alisin natin tong bota. Ayan, oh. Oh, yan, oh, basang-basa. Pinagpawisan yung aking paa. Hirap tanggalin. Hirap tanggalin, ah. Yan, hirap tanggalin. Yun. Tatanggal na natin. Kunin ko na lang yung sapatos ni Annalyn dun na may ano siya, may steel toe. Yan. Maglilinis lang kami dun tapos uwi na kami mamaya. Oo, magpapalit lang ako ng sapatos. Ito yung sapatos na gagamitin ko. Oh, diyan ka lang. Huwag ka na lalabas, ah. Ayan, at nakapagpalit na tayo ng sapatos. Yan, oh. Oo. Yan yung pinalit ko. Kasi nga, sabi ko kanina, basang-basa na yung paa ko dun sa Sa bota kanina kasi nga pinagpapawisan yung paa ko doon kasi nga ano to, plastic. At nakuha na rin natin tong itak. Ayan, at tayo babalik na doon. Ha, hu, hu. Sarap, sarap ng ano, sarap na ng simoy, sigurado sarap na ng simoy ng hangin doon ngayon. Pero ayusin muna natin tong shorts natin kasi nga natatanggal. Yon. Yan. Oh, ganda ng outfit, oh. Outfit. Outfit ni Mang Taruks. Yung buhok. Yung ayusin para gwapo tayong pupunta dun sa bukid. Yeah. Ayan. Tara na. Na tayo'y babalik na doon sa may bukid. Tayo malapit na. Ito yung daanan namin, yung dinaanan namin. Ito yung in-out namin na daanan. Yan. Oh. Yan, at nakabalik na nga tayo dito. Tayo'y itutuloy na natin yung nililinisan natin dito para matapos na. Ay, konti lang naman yung damong natira. Ito na lang yung natirang damo. Pero mahirap ano to, itabasin kasi mahaba. Yan. Oh, dito na tayo. Tapusin na natin to para matapos na. Mamaya ulit, mga Katroy Taroks. At babalikan ko kayo. Ay, magandang gabi, mga Katroy Taroks. At ito na nga, at inabutan na kami ng dilim dito sa may bukid at kami nagdidilig pa. Oh. Pero konti na lang yung didiligan namin. Wala na, halos tapos na. May salatin ba datan? Oh, okay. Yan. Nagigib na si Wawi. Last na dalawang timba na yan. Pandilig na lang doon sa madadaanan namin doon bago kami uwi. Yan, at madilim na. Abutin na kami ng dilim dito. Ikaw na, Wawi, no, nagdigos ka tan, ling at magayam. <laughs> Sige, kargam tan. Iso pa di ko ano. Oh. Ayun.
At yan, mga katroy taroks, at nakauwi na nga kami galing doon sa bukid at kailangan ko na rin mag-shut off para makapagpahinga na rin at makaligo dahil tignan nyo naman, no, pati buhok ko, eh, di ko na alam kung saan patungo. Ayan. Eh, pansamantalang isasara ko na itong vlog ko na to. Hanggang sa muli, maraming salamat.